Ang umaga po sa inyong lahat, no? Nandito na naman tayo. Ngayon po sa araw na to ay trabaho na naman tayo. So sa umagang ito ay may gagawin po kami, no? Kasi yung aming ampalaya ay inatake ng daga, no? Sinisira ng daga yung aming ampalaya. So isa sa mga tips na dapat natin gawin, no, para sa ating mga hayop, yung paano natin mapigil yung daga. So mayroon po kaming i-share sa inyo na tips kung paano po natin mapigilan yung daga, no. So ito po ay safety sa aso man, sa pusa, sa manok, no, kung ano man, pato. So ayan po, abangan nyo po kung anong pakita ko po sa inyo, kung ano ang mga gagamitin po namin na safety po yung ating mga hayop, no, para lang talaga sa daga. So ayan po, no, medyo malaki na yung mga bunga. So pakikita ko po sa inyo kasi yung mga daga po nakatira po dito sa butas ng kawayan. So ito po yung aming lalagyan, no, para matigil yung daga. So tatatlo po kami ngayon. So ang mga daga po, dito po sila nakatira, no, sa mga butas ng kawayan. Ayun po, binubutas nila yung kawayan. Ito po. Yan po yung mga butas ng daga. So solusyonan po natin yan na hindi po maapektuhan yung mga alaga nating mga hayop.
Kasama ko ngayon ay si Small Battery Ball at saka si Alvin Patrimonio. Ito po yung butas ng daga. So <laughs> maitim. So yung gamit ni Small Battery Ball, ano po? Ito po ay use oil. So ay mix to na Simphos 5, no? Para ito po ay pinapahid namin sa mga butas. Mga butas ng nakawayan. Na kung diyan siya nakatira ay pinapahid po yan, no? So simple lang, no? Use oil lang gamitin natin, na kung saan pag dumaan yung daga dyan ay mamantsahan yung paa. So ang daga napakalinis na hayop to, no? Pag kunting dumi lang, lilinisin kaagad niya, no? Dinidilaan niya. So yung use oil, yun po ang gamitin natin para pag namansahan siya, yung paan man niya, yun po, mga butas na ganito, nilalagyan po namin to. Pinapahida ni Small Battery Ball. So kasi po, pandak si Small Battery Ball, <laughs> inakyat. <laughs> Yan po. Yan po, pinapahidan yung butas para pag pumasok siya dyan or lumabas, madumihan po siya. So, just all po pots. Pag nadumihan na po siya, ay lilinisin niya, no? Dinidilaan niya po yung paa niya or anong parte ng katawan. So ito po ay may lason to, no? So safety po to sa mga ating alaga kasi yung alaga natin hindi naman makain ng use oil, no? So safety po to. So isa to sa mga ginagawa po namin, no? Mga para yung daga makontrol.
Yung iba ginagamit yung inihaw na niyog or ano man, kanin o ano mang pagkain. Ito po yung ginagawa po namin, no, na safety po yung ating mga alaga. So ito po yung mukha niya, no? So pag dyan siya sa butas niya ay yan po, may butas. Ito yung butas ng daga. So lalagyan ngayon yan ni small battery ball, no? Pupunasan yung butas. Yan po, no? So pag pumasok po siya dyan, madumihan po yung parte ng katawan niya. So, oops. Yan po. Kasi yung mga sanga na madaanan po dito ay pinuputol niya. Yan po, malaki na. Piso-piso lang. Po. So, yun po ang isa sa mga pamaraan po namin, no? So, yun po, malaki yung mga butas.
May kuan ginlasuhan.
Yan po, no? Ito po yung gawa ng daga to, no? Nalalagas yung mga dahon. So, gawa rin tayo ng paraan para ano po. Labot. Hinay laking mahal. Ipagtalsik-talsikan gawi ta. Ayos na. Yan po, no? Yun po ang isa sa mga pamaraan po natin. Kung saan safety po yung ating mga alagang hayop. So yun lang po, no? Shout out po kay Ronaldo Staga. Shout out kay Siron James. Kay Sing Sing. Kay Paring Edito. At saka yung si Paring Jiri Kagatan. So yun lang po, no? God bless sa inyong lahat.